Okay, so update naman tayo ngayon dito sa kahabaan ng Hidalgo Street. Yung kadugtong nung ina-update natin dun sa tapat ng Quiapo Church. So ngayon po naglalakad tayo papunta doon. And dito ito sa may bandang Legarda. Ayan. And as you can see, kahit dito malinis po yung sidewalk. Pero yung main update natin ay doon sa Hidalgo Street, no? Magmula dito sa may San Sebastian Church papunta doon sa underpass bago mag Quiapo Church. Yan. Okay, so lakad muna tayo papunta doon. So maganda yung panahon ngayon, maaraw. Araw ng Lunes, alas onse po ng umaga. Yan. Kalsada. Medyo kakaiba yung kalsada kasi dito sa Hidalgo Street, no? Unlike sa mga ganitong typical na kalsada doon, medyo kakaiba dahil abangan nyo po kung bakit. Ayan, tingnan nyo yung kalsada, oh. Dito na tayo sa may San Sebastian Church. And see? Tingnan nyo po yung kalsada. Diba? Malinis at maaliwalas. Okay, so lakad na tayo. Malapit na tayo dun sa Hidalgo Street. Pero bago yun, ito pala yung San Sebastian Residences, oh, isa sa mga pabahay ni Yorme. Ayan, ang ganda.
Ito to sa tapat ng San Sebastian Church. Ito yung kalsada, oh. Ganda, linis. Ito naman yung San Sebastian Church po. Ayan, this area pala yung tinatawag nilang Plaza de Carmen. Dito ginaganap yung dungaw kapag piyesta ng Itim na Nazareno. Ito yung harap ng San Sebastian Residences. Ayan. Mukhang ano na siya, no? Nalipatan na ata ng mga nakakuha ng bahay dyan. So lakad na tayo dito sa may Hidalgo Street sa Quiapo. Tayo, medyo kakaiba yung kalsada dito. And in fairness, ah, malinis yung kalsada. When I say malinis, malinis sa mga basura. O, tingnan natin dito ha. Tingnan nyo po. Ayan. Ganito yung kalsada dito sa Hidalgo Street. Di ba? Ayan siya. Lakad muna tayo. Parang somehow similar doon sa Intramuros. Pero ito kasi is hindi exclusive, no, for pedestrian. So nakakadaan pa rin yung mga sasakyan. Pero yung doon sa may Intramuros, pedestrian only street lang yon. Dito kasi ginawang kakaiba, pero ganun pa rin po, no, nadadaanan ng mga sasakyan at ng mga tao. Ayan, tingnan nyo. Itsura niya, oh. Hmm, lakad tayo. Kung hindi ako nagkakamali, parang last year ito ginawa. Mula sa dating plain lang na kalsada, ayan, naging ganito na po yung kalsada dito sa Hidalgo Street.
Yung pinakatumbok nito ay doon sa underpass na bago mag Quiapo Church. So far, malinis naman yung sidewalk sa basura. So yung pinakadulo nito ng Hidalgo Street ay doon sa may underpass bago po yung simbahan ng Quiapo. Tawid tayo sa kabila. Kung ganyan, kung bakit ganyan yung kulay ng mga bricks, yan po ay pininturahan lang, no? Kaya may variation, may gray, may black, tsaka yung natural kulay ng semento or ng bricks. So nagtapos siya dito bago dumating sa M L Q U. Ayan, Manuel L. Quezon University. Parang hindi na ata ito operational na school, no? Pero dito ako nag-board exam last twenty twelve. So baybayin natin tong kalsada ng Hidalgo all the way dun sa Lacson Underpass. Tama ba? Lacson Underpass ata yung tawag doon. Actually, marami ditong mga historical houses. Ito oh, mga lumang bahay na fini-feature ni Leo Chovero.
Marami lang mga nakaparada sa gilid ng kalsada. Pero in fairness naman, no, in terms of kalat at basura, hindi na ganun kagaya dati. Yan, dahil siguro yan sa E O number three ni Yorme. Yan, marami lang mga nakaparada sa gilid. Uy, linis dito. Napakapanibago yung area na to. Dati ang daming vendors din dito. Tingnan nyo. Ito yung bago mag-Lacson Underpass. Pasok tayo sa loob ng underpass. Linis ah. Itong Hidalgo. Oh.
Will he respond? Can R R Pogoy complete his heroics? They go Spain action once again. And you see, that that just was there with Soriano covering.
So dito na tayo sa gilid ng Quiapo Church. Ayan, ganito yung sitwasyon ngayon dito, no? Araw ng Lunes, magtatanghali. And sobrang init na.